Kailangan pagbalik po sa ay pagdating po sa dulo, babalik po dito sa unahan. Apo, oh, ganun pa rin po yung ano. Okay po. In one, two, three, go! Sige po, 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 sige po, po, po Balik. Po. Ya. Balik. <laughs> Balik kok. <po>. Ya. Kayaknya ya <laughs> Ay, practice lang po ba? Ay, practice lang daw po. Practice lang daw. <laughs> practice lang daw sabi ni Tita Ani. Thank you po. Thank you po. Salamat po sa lahat ng na nag-participate.